Akala ko kung napano ka na. Akala ko ikaw na yung nahuli nila Gob.
Nay, huwag ka na mag-alala. Hindi po ako yun. Pakiramdam ni Akiro, trap na naman ni Gob yun.
Wala talaga akong tiwala kay Gob. Feeling ko gagawin at gagawin niya lahat para lang mahuli ka.
Excuse me? Bakit naman huhulihin ng daddy ko si Terra? May ginawa na naman bang crime yan?
Narito na tayo sa dalampasigan ng Adamya, kung saan matatagpuan ang isang lagusan.
Tayo na!
Avisala, mga kaibigan. Ano ang aking mapaglilingkod sa inyo?
Nais kong buksan mo ang lagusan patungo sa mundo ng mga tao. Ngayon din.
Bago kayo makatawid, kailangan niyo akong talunin.
Ako na ang tatapos sa kanya, mahal na Kera.
Ayun ay kung kaya mo.
Minamaliit mo ba ang aking kakayahan, Saul? Hmm?
Prestat! Kung sino sa inyo ang makakatalo sa kanya, siya ang aking patatawirin sa lagusan. Elie! Gratek, Olgan. Gratek.
Aquavesh Vayanazar!